Mga idol.
<laughs> Hayaan nyo na yan. Diretso na tayo. Diretso na tayo.
Daming tayo content.
<laughs>
<laughs> Uy, kamote oh. Gumigiwang-giwang. Gagi, lagot ako. <laughs> So,
Ay! Ah, narinig mo na ako?
oh, hindi naman ako bingi. Ngayon lang.
Ah, si Jay yung wala. Okay na kami. Nag-connect na kami. Oh, ikaw naman. Kala ko di mo ako narinig.
Kanina.
Kanina. Ang layo mo ata sa akin.
Ah. Hindi, nasa likod nyo nga lang ako eh. Bilis nyo. Mga kamote.
Ah. <laughs> Di pa nakaka-connect si Jay.
Local kasi yung intercom niya eh.
<laughs> Ah! <laughs>
Bulok yung intercom niya eh.
Bulok pala eh.
Mumurahin yung intercom niya eh.
Wala, hindi yata nakakonekta.
Local sa kanya.
Huli pala eh.
May pulis daw. Ano naman matakot? Sila pahulihin ko eh.
Oo nga, ba't ano matatakot? Dapat sila matakot sila, no?
Oh. Hindi.
Ay, hindi, mali. Dapat pala sila yung matakot sa'yo, no?
Gagi. Hindi, dandan lang ako eh. Maingay tambutso ko eh.
Yo, dapat matakot sila sa'yo. Pakita mo mukha mo. <laughs> Eh, overshoot oh. Overshoot. <laughs> Ay, mga tayo.
Eh, dami tayo content!
Mga tayo. <laughs>
<laughs> Ang daming tayo content!
Eh, overshoot. Ah.
Parang hindi ata umakyat sila.
Sino?
Sila ni.
Sinong le?
Ini!
Parang hindi. Hindi ko napansin.
Hindi ata no. Gago mo, totoo yun. Mga container pa, no? Ay, container, ano.
Ihian yan.
Ha?
Ihian.
Parang, ano yun? Tawag dito CR.
Oh.
Gag.
Tapos, yung parang hotel.
Ginawang CR. Pwede kaya gawin bahay yun?
Oo, yung sa ano, 'di ba? Sa custom.
Oo, no? Yung sentro ng bato.
Sa custom ganyan ang mga opisina nila.
Ha?
Sa custom.
Oo, talaga.
Mga konti-container. May pulis sa DC. Ayan na, ayan na.
Wala, parang walang tambay yata dito. Konti lang.
Fake news yun ah. Yung rider na yon.
Ilang tao sa DC. Baka sa Manukan yung checkpoint.
Baka nga.
Wala sa DC.
Nakakalungkot na tong ano na to ah. Uy. May chicks ako sa unahan.
Manukan ata.
Hindi ako maka-overtake dito sa chicks.
Kanino?
May chicks na may ribbon sa ulo.
Ayan, may checkpoint nga. Gago.
Mga idol.
<laughs> Ayan nyo na yan. Diretso na tayo. Diretso na tayo.
Daming tayo content.
<laughs>
<laughs>
Daming tao sa Manila.